Ang bansa, dating mahalagang kaalyado ng Moscow, ay ngayoy biktima ng sariling katapatan.
Pagkatapos ng pananakop ng Russia sa Ukraine noong 2022,
Nagbabayad ang mas maliit na kapitbahay dahil sa papel nito sa digmaan ni Putin.
Hindi masaya si Lukashenko sa kanyang internasyonal na imahe bilang kulang ng Russia.
Bumubulusok ngayon ang Belarus na nagpapakita ng epekto ng alyansa nito sa Russia.
Ang bagong datos ng ekonomiya ng Belarus ay nagsasaad ng isang
madilim na kwento, lalong naging palaasa ang Belarus sa ekonomiya ng Russia. At sa kasamaang palad para kay Lukashenko, hindi rin maganda ang kalagayan ng ekonomiya ng Russia.
Sa ngayon, kailangan lang tiisin ng Belarus ang parusa.
Ang rehimen ni Lukashenko ay nahaharap sa tatlong krisis: pagtaas ng presyo ng pagkain, paghinto ng produksyong industrial, at pagkawala ng mga manggagawa dahil sa malawakang pag-alis. Samantala, ang mga parusang ipinataw ng kanluran, na pinakamabigat sa kasaysayan ng Belarus, ay pumaralisa sa ekonomiya na nagpilit sa gross domestic product nito na lumiit ng malaki. Ang krisis ay ganap na pagbagsak. Ang matatag na ekonomiya ay lantad na sa panganib at nawawala na kay Lukashenko ang kontrol. Ang tanging solusyon niya, itinutulak niya ang Belarus na mas umasa sa humihinang Russia na nanganganib mawala ang soberanya ng bansa. Sa kabila ng dekada ng parusa, protesta, pag-iisa, at digmaan, nananatili pa rin itong matatag. Mahina ang ekonomiya, pero hindi pa bumagsak. Paano nabubuhay ang huling diktadura ng Europa? At paano nakakaapekto ang politika sa laro nila ng pera? Para maintindihan yan, tingnan natin paano sila kumikita, gumagastos, at ginagamit ang politika sa pera. Simulan natin sa mga katotohanan. Halos walang sariling langis o gas ang Belarus. Wala rin itong baybayin para sa pagpapadala ng mga kalakal. At wala ring kilalang global na tech na tatak. Pero may isang bagay ito na kailangan ng mundo: potash o potash. Isang uri ito ng asin na ginagamit para gumawa ng pataba. Pangalawa ang Belarus sa Canada bilang nangungunang tagagawa sa mundo. Noong 2021, ang kumpanyang pag-aari ng estado na Belarus Kali ay nag-export ng humigit kumulang 10 milyong tonelada ng potash na nagkakahalaga ng mga 3 bilyon. Kahit pinagbawalan ng kanluran noong 2022 na gumamit ng pantalan sa Europa, nanatili pa rin ang potash sa Belarus. Malaking bahagi ng kita nito ngayon ay dumadaan sa mga pantalan ng Russia o lupa papuntang China at Brazil. Para sa maliit na bansa gaya ng Belarus, malaki na ang halagang iyon mula sa isang produkto. Pero kumikita pa rin ang Belarus sa paggawa ng mabibigat na makinarya gaya ng sa Soviet noon. Patuloy gumagawa ng mga traktora, truck at sasakyang pang-industriya ang mga pabrika sa Minsk at iba pang lungsod Karamihan ay ipinapadala sa Russia, Kazakhstan, at dating Soviet na bansa. Halimbawa, nakagawa na ang Minsk Tractor Works ng mahigit 4 na milyong traktora mula simula at ang Minsk Automobile Plant ay gumagawa ng truck na gamit sa buong Eurasia. Bagamat hindi mabilis lumago ang mga industriyang ito, matatag sila at nagbibigay ng trabaho at kita mula sa export. Sa katunayan, ang mga makinarya at sasakyan ay bumubuo ng halos 15% ng mga export ng Belarus ngayon. Pero dito na nagiging mas interesante ang lahat. Walang sariling langis ang Belarus, pero kumikita pa rin ito ng bilyon-bilyon bilang tagapamagitan. Nagbenta ang Russia ng diskwentong krudo sa Belarus bilang simbolo ng pagkakaibigan. Ginagawa ng Belarus na gasolina, diesel, at iba pa ang krudong langis sa dalawang refinery. At binebenta ito sa ibang bansa sa presyong international. Ang diperensiyang iyon ay purong kita. Bago tumama ang mga parusa, ito ang isa sa pinakamalalaking pinagkakakitaan ng Belarus. Sa kabila ng parusa at bagong export na ruta, bilyon-bilyon pa rin ang kita sa pinrosesong langis bawat taon. Pero may kapalit ito. Maaaring baguhin ng Moscow ang presyo o putulin ang supply kahit kailan nito gustuhin. At madalas nitong ginagamit ang kapangyarihang iyon para pilitin ang Minsk sa mga kasunduang pampulitika. Hindi lang dito nagtapos ang Belarus. Sinusubukan din ng Minsk ang mas modernong teknolohiya. Sa nakalipas na 2 dekada, nagtayo ito ng isang espesyal na zona na tinatawag na High-Tech Park sa Minsk. Nag-aalok ang zonang ito ng mga tax break at legal na benepisyo para sa mga kumpanya ng software. Nagtagumpay ito. Tumulong ang mga developer mula Belarus sa paggawa ng Viber at World of Tanks. At bago ang protesta noong 2022, halos 5% ng gross domestic product ay galing sa teknolohiya. Pero malaki ang naging pinsala ng politika sa sektor na ito. Matapos ang marahas na pagsupil sa protesta, libo-libong bihasang manggagawa ang lumipat sa Poland, Lithuania at Georgia. Kahit ganoon, buhay pa rin ang industriya at bahagi pa rin ito ng paraan ng Belarus para kumita ng dayuhang pera. At iyan ang paraan kung paano ginagawang pera ng Belarus ang kanilang heograpiya. Nasa pagitan ito ng Russia at European Union, kaya mahalaga ang lokasyon nito. Dumaan sa Belarus ang mga pipeline ng langis at gas mula Russia patungong Europa. At kumikita ang bansa ng daan-daang milyong dolyar taon-taon sa transit fees. Dumaan sa Belarus ang mga tren at truck na nagdadala ng kalakal mula Moscow sa Berlin, kaya kumikita ang gobyerno sa taripa at logistika. Alam ni Lukashenko na malakas niya itong baraha at nagbanta pa siyang haharangan ang mga ruta kung hindi niya makuha ang gusto niya. Mapanganib ito pero pinapakita kung paano nagagamit ang heograpiya sa kita at kapangyarihan. Kung iyon lang ang kwento, mas mukhang mayaman ang Belarus kaysa sa tunay nitong kalagayan. Sa totoo, napatigil ng mga parusa at politika ang karamihan sa dating pinagkukunan nito ng pera dahil nagbago ng husto ang mga bagay matapos ang 2020 presidential election na tinawag ng mga kanluraning gobyerno na pandaraya at ang marahas na pagsupil na sumunod dito. Nagpatupad ang European Union, United States at iba pa ng mahigpit na parusa sa mga bangko, kumpanyang pag-aari ng Estado at opisyal ng Belarus. At dumating ang 2022 kung kailan sinalakay ng Russia ang Ukraine na bahagi ay mula sa teritoryo ng Belarus. At nagdulot iyon ng panibagong bugso ng mga parusa. Ipinagbawal ang export ng potash sa European Union, pinagbawalan ang mga eroplano ng Belarus sa European airspace at umalis ang mga kumpanyang kanluranin. Huminto ang dayuhang pamumuhunan at tumaas sa 15% ang implasyon. Sa ibang bansa, malaking sakunang pang-ekonomiya ito. Pero hindi bumagsak ang Belarus. Nag-adjust lang sila. Inilipat nito ang mga inaangkat sa di-kanluraning merkado. Ang potash na dating sa Europa ay ngayon napupunta sa China, India, Brazil at Africa. Ang langis ay ibinebenta sa network ng Russia. Kasali ang Belarus sa Belt and Road Initiative ng China at nagtayo ng Great Stone Industrial Park, malaking proyekto ng China sa Europa. Mahigit 100 kumpanya mula China at iba pang bansa ang nag-ooperate doon, gumagawa ng electronics, makinarya at chemical. Halos dolyar 8 bilyon ang kalakalan ng Belarus at China noong 2024, doble sa 5 taon nakalipas. Mas lalo ring umasa ang bansa sa Russia kaysa dati. Nagbigay ang Moscow ng 35 bilyon sa pautang at subsidiya mula 2022, nagbenta ng mas murang gas at langis, at pinalawak ang merkado para sa produktong Belarus. Pinabilis ng dalawang bansa ang Union State Project para pagsamahin ang ekonomiya, depensa at ilang bahagi ng legal na sistema nila. Dahil sa mas malalim na integrasyon, nakaiwas ang Belarus sa ilang parusa at napapanatili ang pera. Ngunit mas nakaasa ito ngayon sa mga desisyon ng Moscow. Kapag mahina ang ekonomiya ng Russia, damang-dama ito ng Belarus. Kasabay nito, tahimik naging mahalagang koneksyon ang Belarus sa global na network ng pag-iwas sa parusa. At ito ang isa sa mga pangunahing paraan kung paano nila napapanatiling dumadaloy ang pera kahit na may matinding presyon. Simula 2022, dumadaan muna sa Belarus ang mga kotse, makinarya, electronics, at luxury goods mula Europa na bawal papuntang Russia bago muling ipasok sa Russia gamit bagong dokumento. Ang tagong kalakalang ito ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyon at tumutulong ito sa parehong Minsk at Moscow na mapanatiling umaandar ang kanilang ekonomiya kahit may mga parusa. Mapanganib at kadalasang tago ito, pero mahalagang pinagkukunan na ng kita.
Marunong ang Belarus gawing oportunidad ang pag-iisa. Ang kakayahang maghanap ng pera sa di inaasahang lugar ay makikita rin sa bansa. Bukod sa mga kasunduan ng estado at lihim na kalakalan, umaasa ang gobyerno sa tuloy-tuloy na daloy ng pera at isa sa pinakamahalaga ay ang mga remittance. Taon-taon, nagpapadala ang mga Belarusian na nasa ibang bansa ng halos dolyar 1 bilyon pauwi, karamihan mula Russia, Poland at Lithuania. Maraming umalis matapos ang protesta noong 2020 at mas marami pa noong 2022, ngunit nanatili ang kanilang ugnayan. Ang kanilang pera ay tumutulong sa mga pamilya, nagpapalakas ng lokal na paggastos, at nagdadala ng hard currency. Sa isang sistema kung saan mahalaga ang bawat dolyar, nagiging bahagi ng lifeline ng Estado ang pribadong daloy ng pera na iyon. At hindi lang mga tao sa ibang bansa ang nagpapatuloy ng takbo ng mga bagay-bagay. Mahalaga rin ang papel ng maliliit na negosyo sa loob ng Belarus. Mahigpit na kontrolado ng Estado ang malalaking industriya. Pero ang maliliit na tindahan, sakahan, at lokal na serbisyo ang sumasalo sa hindi kayang tugunan ng gobyerno. Ang ilan ay nag-ooperate sa mga legal na gray area at madalas na nagbubulag-bulagan ang mga opisyal dahil nababawasan nito ang pressure sa Estado na magbigay ng lahat ng pangangailangan. Kapag ito'y nangyari, tahimik na tumataas ang kita ng gobyerno mula sa buwis, bayarin, at permit ng maliliit na negosyo. Umamin si Lukashenko na mahalaga ang pribadong sektor sa ekonomiya, kahit hindi pa niya ito lubos pinagkakatiwalaan. Ngunit lahat ito'y konektado sa mas malaking haligi ng pag-survive ng Belarus, ang ugnayan nilang militar at seguridad. Isang sektor na mas mahalaga sa ekonomiya kaysa sa akala ng marami. Namana ng Belarus ang malaking bahagi ng industriya ng depensa ng Soviet Union at hanggang ngayon ay gumagawa at nag-e-export pa rin ito ng mga armas, sasakyan, radar system, at iba pang kagamitang militar. Lahat ito ay mula sa subok at napatunayang disenyo ng Soviet. Ibinebenta ang mga produktong ito hindi lang sa Russia, kundi pati sa Afrika, Gitnang Silangan at ilang bahagi ng Asya. Nagdadala ito ng mahalagang dayuhang pera at libo-libong trabaho sa mga pagawaan ng Estado. Higit pa sa simpleng paggawa ang depensang network na ito. Noong 2023, pinayagan ng Belarus ang Russia na maglagay ng taktikal na sandatang nuklear sa kanilang teritoryo, na nagpalalim sa ugnayang militar at impluensya ng Moscow sa Minsk. Libo-libong tropang Ruso ang nasa Belarus gamit ang mga base, training area, at logistics center bilang panimula at panangga sa digmaan sa Ukraine. Sinasagot ng Moscow ang karamihan ng gastusin sa bagong infrastrukturang militar, kalsada, pabahay, gasolina, at transportasyon para sa kanilang mga puwersa. Ang paggastos na ito ay nagpapasok ng pera sa ekonomiya ng Belarus.
sumusuporta sa lokal na negosyo, at nagbibigay ng trabaho sa mga manggagawang Belarusian. May dala ring hindi direktang benepisyo ang kasunduang ito. Ang presensya ng mga Ruso ay nagdudulot ng dagdag na ehersisyong militar, paglilipat ng teknolohiya, at proyektong pangdepensa. Pinapalakas nito ang industriya-militar ng Belarus at binibigyan ang mga inhinyero ng access sa pondo at kaalaman ng Russia. Makikita mong hindi lang ito usapin ng pera at kalakalan, kundi pati kapangyarihan na magkaugnay sa bansang ito. Si Pangulong Alexander Lukashenko ay namuno mula pa noong 1994. Sa loob ng 30 taon, nagtayo siya ng sistemang pinag-isa ang ekonomiya at politika. Pag-aari o kontrolado ng Estado ang karamihan sa pinakamalalaking kumpanya, mula potash, pagpipino ng langis, makinarya hanggang enerhiya. Ibig sabihin, hindi lang buwis ang kinokolekta ng gobyerno sa kanila, kundi ito rin ang nagdedesisyon papaano sila gumagana, sino ang namumuno, at saan napupunta ang pera nila. Ang mga trabaho, kontrata, at pamumuhunan ay karaniwang ibinibigay sa tapat kay Lukashenko. At gantimpala dito ang yaman at impluwensya. Ginagawa niya ito para manatiling malapit ang elite at maiwasan ang pag-angat ng karibal. At syempre, puno ng korupsyon at maruruming kasunduan ang malalaking kumpanyang kontrolado ng Estado. At isa ito sa mga dahilan kung bakit patuloy na gumagana ang makina kahit na nasa ilalim ng presyon ang ekonomiya. Sa Belarus, mas mahalaga ang koneksyon kaysa sa kalidad ng produkto o serbisyo. Madalas makakuha ng kontrata, murang pautang, at benepisyo sa buwis mula sa gobyerno ang mga negosyanteng malapit dito na hindi natatanggap ng kanilang mga kakumpetensya. Pero hindi lang sa mga elite nakasalalay ang kapangyarihan sa Belarus. Ang Estado ay nagsusumikap din na panatilihing medyo kontento o kahit papaano ay kalmado ang mga karaniwang mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga subsidya at benepisyong panlilipunan na nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad. Malaki ang subsidya sa gas, kuryente, pagpainit, at mas mura pa ang pampublikong transportasyon sa Minsk kaysa isang tasa ng kape. Libre pa rin ang edukasyon at serbisyong medikal. Kahit maliit, natatanggap sa oras ang mga pensyon. Di nagpapayaman ang patakarang ito, pero nakakatulong sa impresyon ng katatagan. Sa rehiyong ito kung saan, tulad ng Ukraine at Moldova, ay dumaranas ng pag-unlad at pagbagsak, maraming Belarusian ang tanggap ito. Paulit-ulit na inuulit ni Lukashenko ang parehong mensahe. Sinasabi na sila ay matatag at matibay laban sa panganib mula sa kanluran. Pero kahit matatag, napipilitan na rin. Simula 2020, halos di tumaas ang sahod at naubos ng implasyon ang ipon. Ang karaniwang sahod bawat buwan ay 1,800 Belarusian rubles, 550 dolyar.
Mas mababa kaysa 1,700 sa Poland. Dahil sa agwat, hirap kumbinsihin ang kabataan na manatili. Mahigit 3,000 at libong Belarusians ang umalis simula 2020. Karamihan sa kanila ay mga kabataan, edukado, at may kasanayan. Ang pag-alis nila ay masama sa kinabukasan ng bansa, lalo sa teknolohiya at inhinyeriya. Pero kahit ang pag-alis na ito ay may dalawang mukha. Madalas nagpapadala ng pera ang mga umaalis, at ang remittance ay nagiging karagdagang kita para manatiling buhay ang sistema. Simula 2022, nahadlangan ang remittance network. Ginamit ng tropang Ruso ang Belarus para sa pag-atake at nakaistasyon na roon ang mga depensa sa himpapawid, misil, at nuklear ng Russia. Patuloy na nagbibigay ang Russia ng murang gas, langis, pautang, at tiyak na merkado para sa mga produkto ng Belarus. Ngayon, 45% ng export ng Belarus ay sa Russia at higit kalahati ng import nila ay galing din doon. Ang ugnayang pang-ekonomiya ay nagbibigay kapangyarihan sa Kremlin laban sa Minsk. Ngunit mahalaga rin ang Belarus sa Moscow, kaya hindi nila ito pababayaan. Bilang tapat na kaalyado ng Russia at panangga laban sa NATO, mahalaga ang Belarus at alam ito ni Lukashenko. Bukod sa Russia, mahalaga ring manlalaro ang China sa pagbabalansi ng Belarus. Nag-invest ang Beijing sa infrastruktura, pagmamanupaktura at lohistika, kabilang ang Great Stone Industrial Park, isang 100 square kilometer complex na tinaguriang perlas ng Belt and Road Initiative ng China sa Europa. Mahigit 100 kumpanya mula sa 15 bansa ang nag-ooperate doon at halos na doble ang kalakalan ng Belarus at China mula 3.6 bilyon noong 2018 hanggang dolyar 8 bilyon noong 2024. Naging ganap na miyembro ng China-led Shanghai Cooperation Organization ang Belarus noong 2023 na nagpalawak ng ugnayang diplomatiko at ekonomiya nila lampas Moscow. Hindi pumapalit ang China sa Russia pero nagbibigay ito ng mahalagang lifeline sa Minsk. Ipinapakita nitong hindi tuluyang isolated ang Belarus at may malalakas pa rin itong kaalyado bukod sa silangang kapitbahay. Ginawang kabuhayan at pampulitikang gamit ang migrasyon. Noong 2021, naging pangunahing ruta ang Belarus ng mga migranteng papuntang European Union. Libo-libong tao mula gitnang silangan dinala sa Minsk at itinulak sa hangganan ng Poland, Lithuania at Latvia. Lalong lumala ang relasyon sa Europa dahil sa krisis. Ngunit nagbigay din ito ng bagong kita. Kumita ang mga kumpanyang may kaugnayan sa estado, airline, at ahensyang pangseguridad dahil sa dagsa ng tao. Ginamit ni Lukashenko ang sitwasyon para gipitin ang Europa at ipakitang kahit may parusa, Kaya pa ring manggulo ng Belarus sa mga kapitbansa at sa loob ng bansa, patuloy na gumagana ang ekonomiya sa pamamagitan ng masalimuot na pagsasama ng kontrol ng Estado at pribadong pag-aangkop. Pabrika, refinery, at sakahang pag-aari ng Estado ang nagbibigay trabaho sa higit 60% ng manggagawa. Ang pribadong sektor ay nagbibigay ng 45% ng gross domestic product. Mahalaga ang maliliit na negosyo sa retail, pagkain, at serbisyo. Maraming nagnenegosyo sa legal na gray area. Hindi lisensyado pero pinapayagan dahil tinutugunan nila ang hindi kayang maibigay ng Estado. Ang kanilang mga buwis at bayarin ay nagbibigay ng mahalagang kita sa badyet at sumusuporta sa mas malawak na sistema. Ang resulta ay isang ekonomiya na parang dalawang magkaibang mundo na magkasamang namumuhay sa tabi ng isa't isa. Sa Minsk, ang mga mall, coffee shop, at tech startup ay nagbibigay ng mas European na dating sa kabisera. Sa mga mas maliliit na bayan, ang mga pabrika mula pa noong panahon ng Soviet ay patuloy pa rin gumagawa ng mga makinang halos hindi nagbago sa loob ng mga dekada. May mga pamilyang nagtatanim ng gulay sa bakuran para sa dagdag pagkain, habang ang iba ay may second-hand na imported na sasakyang Europeo mula Rusya. Kahit mababa ang sahod at tumataas ang presyo, maingat pa rin sa politika ang karamihan sa mga Belarusian. Nagreklamo sila sa problemang pang-ekonomiya, pero natatakot na baka magdulot ng kaguluhan o digmaan ang biglang pagbabago. Tandaan, ginagamit ni Lukashenko ang takot para bigyang katwiran ang kanyang mga polisiya at ipakita ang sarili bilang tagapangalaga ng kaayusan. Pero sa ilalim, mas mahirap nang itago ang mga bitak. Ipinakita ng mga protesta noong 2020 ang matinding galit ng publiko. At kahit napatahimik ang kilusan, nanatili ang pagkadismaya. Patuloy na nagpapabigat sa ekonomiya ang mga parusang ipinataw ng Kanluran. Bagamat bumaba na mula 2022, nananatiling 75% ang implasyon ngayong 2024 at manipis pa rin ang reserbang dayuhang pera. Umabot na sa 18 bilyon ang panlabas na utang ng bansa. At karamihan ng bagong pautang ay galing Rusya o China na may kapalit na konsesyon sa politika. Bukod dito, malaking hamon ang lumiliit na lakas paggawa. Dahil libo-libong tao ang umalis mula 2020, inaasahang bababa sa 8.5 milyon ang populasyon ng Belarus mula mahigit 10 milyon pagdating ng 2035 kung magpapatuloy ang trend. Habang bumibilis ang pagbagsak, nalalagay sa panganib ang katatagang nagpapatibay sa sistema ni Lukashenko. Dahil dito, napupunta ang Belarus sa isang komplikadong posisyon. Malalim ang pagkakaugnay ng ekonomiya nito sa Russia, ngunit ang pagdepende roon ay parehong lakas at panganib. Kapag humina ang ekonomiya ng Russia dahil sa digmaan o parusa, agad itong mararamdaman ng Belarus. Kung igiit pa ng Russia ang mas malalim na integrasyon, nanganganib mawala ang kalayaang ipinaglaban ni Lukashenko. Kasabay nito, alam ng Belarus na hindi rin ito maaaring umasa lang sa China, kahit pa sa pera at tulong ng kalakalan mula Beijing. Pangunahing interes ng China ang panloob na katatagan at access sa pamilihan ng Europa, hindi ang Belarus mismo. Kung magbago ang mga interes, maaaring mabawasan ang kaibigan ng Belarus.